Noong March 30 nga, birthday ni Daddy C, ay biglaan kaming napapunta sa Biñan, Laguna at doon nga yun kila Mama Lola. Wala nga sa plano na umalis kami dahil nga ang request ni Daddy C ay gusto niya lang daw ay makapagpahinga sa bahay. Kapag may magba-birthday sa amin tatlo, kung sino nga yung may birthday, eh siya ang masusunod. Kaya lang, gabi nga ng March 30 ay napabiyahe kami dahil itong mga kapatid ko ay kinukulit itong si Daddy C. Naghanda nga nila si Daddy C at sabi nga nila kapag ka daw hindi pumunta si Daddy C, eh sila yung pupunta sa amin at dadalhin dito yung handa at si Daddy C na lang ang lahat ng kumain. O, di ba? Wala rin naman choice itong si Daddy C. Pagdating nga dito ay hindi na nga ako masyado nakapag-video. Dahil itong si Daddy C ay tinawag na nga ng mga kapatid ko at kami naman ni Liam eh nag-aantay dito sa labas dahil nga may salubong. Ito nga salubong na ito, ito nga yung linggo ng pagkabuhay at ginawa nga nila dito ay Sabado ng pagkabuhay. Dumaan nga lang munang Moscow at pagkatapos nga ay niyaya kami ng Tita Nicole nito ni Liam na tignan daw namin kung saan magsasalubong si Mama Mary at si Papa Jesus. Kaya lang, nung nakakalayo-layo na kami, etong si Tita Nicole napansin nga yung e-bike eh, lobat pala. O, di ba? Pahamak naman talaga itong si Tita Nicole. Buti na lang, nung pabalik na nga kami, may mga mabubuting bata na kusang loob na tinulak nga itong e-bike.
Uy, pinagtatawanan to eh. Nalobat kami eh. Ay, thank you!
At maya-maya nga lang, eh dumaan na nga dito si Kristo. Dito nga dinaan sa street nila Mama Lola si Papa Jesus. At si Mama Mary naman ay doon dinaan sa kabilang street. Dito nga yon sa kabila nila Mama Lola. At pagkadaan nga ni Papa Jesus, eh agad na nga kami pumunta kung saan nga magsasalubong si Mama Mary at si Papa Jesus. Pagdating nga namin dito ay sobrang dami ng tao, kaya naman hindi ko na nga nabidyohan ang pagtatagpo ni Mama Mary at saka ni Papa Jesus. Tuwang-tuwa nga ito si Liam dahil nga sa mga lumalagpak na confetti galing dito sa mga hinahagis ng mga angel. Pangalawang beses na nga ito ni Liam makapanood ng salubong. Pinapakita ko nga kay Liam yung mga angel at sabi ko nga sa kanya next year eh sumali siya sa angel. Kaya lang pag naririnig nga ng mga tito at tita ni Liam eh tawa sila ng tawa.
Liam, look at that, Liam! Liam!
At dito na nga tatanggalin ang belo ni Mama Mary. So, ayan lang guys. Dito na nga natatapos ang salubong. Maraming maraming salamat po sa mga nag-greet kay Daddy C. We love you all. God bless you all. Bye!